Hindi lahat ng celebrities ay umaamin na may pinagawa sa mga mukha at katawan nila. Pero ang mga singers na ito ay matapang na inamin na nagpaayos at nagparitoke sila. The Philippines Showbiz List presents twenty Filipino singers na nagparitoke. Jake Zyrus. Noong twenty ten ay iulat na si Jake Zyrus, na noon ay kilala pa bilang Charice Pempengco, ay sumailalim sa Botox at Thermage procedure kasama ang kanyang ninang na si Doctor Vicky Belo. Ang naturang mga procedure ay ginawa upang lumiit ang itsura ng kanyang mukha sa T V bilang paghahanda sa kanyang paglabas sa hit American T V series na Glee. Pagdating ng June twenty seventeen, opisyal niyang inanunsyo ang kanyang bagong pangalan bilang Jake Zyrus. Kasabay nito sa isang panayam sa twenty-four oras, inamin ni Jake na nagpa-opera siya upang ipatanggal ang kanyang dibdib at regular siyang sumasailalim sa testosterone shots bilang bahagi ng kanyang pag-transition. Lani Misalucha. Walang takot na umamin on national T V ang Asia's Nightingale na si Lani Misalucha tungkol sa isyu ng pagiging salamat doktor. Noong twenty fourteen, diretsong inamin ni Lani na totoong nagparitoke siya at wala siyang ikinahihiya sa ginawa niya. Ayon sa kanya, ginawa niya ito dahil sa kanyang trabaho bilang isang performer na laging nasa harap ng kamera. Ibinahagi ni Lani na nagparitoke siya ng ilong at ipinaayos ang kanyang mga ngipin. Unti-unti niya pinagdaanan ang mga proseso dahil may mga trial period pa ang bawat hakbang. Angeline Quinto. Sa isang Instagram post noong July thirty-one, twenty twenty, ipinangalandakan ni Angeline na produkto siya ng siyensya at wala siyang nakikitang mali rito. Nagtataka pa siya kung bakit malaking issue para sa iba ang pagpaparitoke, lalo na't bahagi ito ng kanilang trabaho bilang mga public figure na kailangan magmukhang kaaya-aya sa harap ng kamera. Ibinahagi ni Angeline na sa tulong ni Doktora Vicky Belo, dumaan siya sa ilang operasyon tulad ng eyelid surgery, arm liposuction, belly liposuction, thermage at breast reduction. Marami rin ang nag-akala na ipinaritoke niya ang kanyang ilong, ngunit nilinaw ni Angeline na hindi niya itinuloy ang planong ito. Pops Fernandez. Noong two thousand nine, kinumpirma ng concert queen na si Pops Fernandez ang mga espekulasyon tungkol sa kanyang pagpaparitoke ng labi. Inamin ni Pops sa isang panayam sa The Buzz na ipinagawa niya kanyang labi upang maging kahawig ng labi ng kanyang idolo, ang Hollywood actress na si Angelina Jolie. Ayon kay Pops, obsessed siya sa itsura ng kanyang labi at naging totoo siya sa sarili ng desisyonan niyang ipapump ang mga ito. Wala raw siyang itinatago at proud siya sa kanyang ginawa. Ibinahagi rin niya na ang pagkakaroon ng mas magandang itsura, lalo na sa showbiz, ay mahalaga, kaya't hindi siya nagdalawang isip na ipagawa ang kanyang labi upang makuha ang look na gusto niya. Vice Ganda. Noong May twenty fifteen, kinumpirma ni Vice Ganda na siya ay sumailalim sa mga operasyon sa kanyang kilikili at balakang kasama si Doktora Vicky Belo. Inamin din niya nagpa-botox siya. Bukod dito, sumailalim siya sa hip enhancement surgery upang mapaganda ang kanyang pangangatawan.
Rachel Alejandro. Sa isang panayam, inamin ni Rachel Alejandro na sumailalim siya sa ilang medical enhancements sa kanyang mukha. Noong twenty eleven, nagpabotox siya bago ang kanyang kasal. Nagbigay din siya ng babala sa mga tao na huwag labis-labis ang pagpapaganda na binigyang diin ang kahalagahan ng pag-aalaga sa sarili ng may moderation. Ethel Booba. Sa isang panayam sa showbiz website noong November two thousand nine, ipinagmamalaki ng singer-comedian at impersonator na si Ethel Booba na siya ay addict sa cosmetic procedures. Ayon kay Ethel, sumailalim siya sa operasyon upang mapaganda ang kanyang mga pisngi at ilong. Ibinahagi niya na ang mga procedures na ito ay bahagi ng kanyang personal na pag-aalaga sa sarili at pagpapataas ng kanyang kumpiyansa sa sarili. Janine Berdin. Ibinunyag ng Tawag ng Tanghalan Grand Champion na si Janine Berdin na sumailalim siya sa ilang procedures upang mapaganda ang kanyang ilong. Ayon kay Janine, ang kanyang pinakamalaking insecurity ay ang kanyang ilong, kaya't nagdesisyon siyang magpa-enhance upang mapabuti ang kanyang self-confidence. Ang hakbang na ito ay bahagi ng kanyang personal na pag-aalaga sa sarili at pagpapataas ng kanyang kumpiyansa sa sarili. Geneva Cruz. Ipinahayag ni Geneva Cruz na sumailalim siya sa operasyon upang baguhin ang kanyang ilong noong siya ay sixteen years old. Bagamat ilang taon na ang nakalipas mula ng kanyang operasyon, sinabi ni Geneva na ang pangbubuli na kanyang naranasan dahil sa pagbabago sa kanyang ilong ay nagpatatag sa kanya. Katrina Velarde. Noong twenty eighteen, nagpost ang aesthetic clinic na Shinagawa tungkol sa non-surgical nose at chin enhancement na ginawa para kay Katrina Velarde, na kilala rin bilang Suklay Diva. At noong twenty twenty-one, proud na inanunsyo ni Katrina na siya ay nagpa-rhinoplasty. Jessica Villarubin. Ibinunyag ng The Clash Season three winner na si Jessica Villarubin na siya ay sumailalim sa rhinoplasty, blepharoplasty at fat grafting upang mapaganda ang kanyang ilong, eyelids at pisngi. Ayon kay Jessica, nagdesisyon siyang magpa-cosmetic surgery upang mapataas ang kanyang kumpiyansa matapos siyang mabuli dahil sa kanyang itsura. Gigi de Lana. Bukod sa kanyang pagiging open sa kanyang karanasan sa cosmetic enhancement, inamin ni Gigi na isinagawa niya ito upang makamit ang best version of herself. Sa kanyang pagpapahayag, sinabi ni Gigi na ang pagpaparitoke ay bahagi ng kanyang personal na pagpapabuti at self-care. Janella Salvador. Nagpahinga mula sa kanyang showbiz career si Janella upang magtuon sa kanyang pagbubuntis. Ipinanganak niya ang kanyang anak na si Jude Trevor noong October twenty twenty. Bilang paghahanda sa kanyang pagbabalik showbiz, humingi si Janella ng tulong kay Doktora Vicky Belo upang makamit ang mas payat na pangangatawan sa pamamagitan ng three hundred sixty degree liposuction. Ang nasabing procedure ay nagtanggal ng labis na taba mula sa kanyang likod, braso at tiyan.
Toni Fowler. Ibinunyag ng content creator at singer na si Toni Fowler ang ilang cosmetic procedures na isinagawa niya sa kanyang katawan. Ayon kay Toni, sumailalim siya sa hindi bababa sa dalawang operasyon sa kanyang mga mata at pitong operasyon sa kanyang ilong. Paliwanag niya, ang pagpapaganda sa kanyang katawan ay bahagi ng pagpapataas ng kanyang self-confidence. Sharon Cuneta. Pinahanga ng megastar Sharon Cuneta ang entertainment media sa kanyang mas payat na pangangatawan. Ayon kay Sharon, kinailangan niyang sumailalim sa cosmetic surgery upang higpitan ang ilang bahagi ng kanyang balat na lumuwag matapos siyang magbawas ng mahigit isang daang libra. Ibinahagi rin niya na ang kanyang transformation ay bahagi ng kanyang journey tungo sa mas malusog na pangangatawan at bagong kumpiyansa sa sarili. S B nineteen Stell and Pablo. Nagbigay ng diretsahang sagot ang dalawang miyembro ng S B nineteen na sina Stell at Pablo sa usapin ng pagpaparetoke o surgical enhancement sa isang episode ng Fast Talk with Boy Abunda. Sa programang ito, naging bukas ang dalawa sa kanilang pananaw ukol sa mga cosmetic procedures na maaaring nagawa o plano nilang gawin bilang bahagi ng kanilang personal na pag-aalaga sa sarili at propesyon bilang mga idolo. Ayon kay Stell, walang dahilan upang itago ang mga enhancements na maaaring ginawa niya. Sa tuwing napapansin ng kanyang mga kaibigan ang anumang pagbabago sa kanyang itsura o katawan, direkta niyang sinasabi na oo, dumaan siya sa mga ganitong proseso. Wala raw siya nakikitang masama sa ganitong hakbang, lalo na kung ang layunin ay upang mas mapabuti ang pisikal na anyo. Ayon pa kay Stell, bahagi ito ng kanilang trabaho bilang mga performer na laging nasa harap ng kamera at ng publiko. Kung may kakayahan din ang kanyang mga kaibigan na gumastos para sa kanilang sarili, inirerekomenda niyang gawin nila ang mga enhancements kung ito'y makapagpapasaya at makakapagpataas ng kumpiyansa sa sarili. Samantala si Pablo naman ay nagbahagi rin ng kanyang karanasan tungkol sa pagpaparitoke, partikular na sa paggamit ng fillers. Aminado si Pablo na noong una, hindi niya pinag-isipan ang tungkol dito. Ngunit nang masubukan niyang magpa-filler sa kanyang noo, napansin niyang malaki ang naitulong nito sa kanyang kumpiyansa. Dagdag pa ni Pablo, walang mali sa pagkakaroon ng enhancements kung ito ay nagbibigay ng positibong epekto sa sarili, lalo na sa aspetong emosyonal at mental. Morisette Amon. Sa isang panayam noong twenty eighteen, sa Rated K, inamin ng Asia's Phoenix na si Morisette Amon na matagal na siyang insecure sa laki ng kanyang mga braso. Kahit regular siyang nagpunta sa gym, hindi niya napansin ang malaking pagbabago sa sukat ng kanyang mga braso. Dahil dito napagdesisyonan ni Morissette na sumailalim sa arm liposuction procedure upang matugunan ang kanyang insecurities. Bukod sa arm liposuction, isinailalim din si Morissette sa Thermage procedure upang mawala ang kanyang double chin. Ayon sa singer, ang mga procedures na ito ay nagbigay ng malaking boost sa kanyang kumpiyansa sa sarili.
Jona. Inamin ng Pinoy Pop Superstar Grand Champion na si Jonalyn Viray o Jona, na kilala na ngayon bilang Jona, sa isang panayam sa dyaryo noong October twenty fourteen na nagparitoke siya ng ilong sa edad na fifteen. Ibinahagi ni Jona na noon pa lamang ay nagdesisyon na siyang ipagawa ang kanyang ilong bilang bahagi ng kanyang personal na desisyon sa pagpapaganda. Gayunpaman, matapos sumailalim sa naturang cosmetic procedure, nilinaw ni Jona na wala na siyang balak na magpa-opera pa muli para baguhin ang iba pang parte ng kanyang katawan o pisikal na anyo. Ayon sa kanya, sapat na ang naging pagbabago sa kanyang ilong at masaya na siya sa kung ano ang itsura niya ngayon. Arci Munoz. Ang aktres at vocalist ng bandang Philia na si Arci Munoz ay nag-trending noon dahil sa paiba-ibang itsura nito dahil di umano sa pagpaparitoke niya. Mula two thousand five hanggang sa kasalukuyan, napansin ng mga netizens na parating nagbabago ang itsura ni Arci at may mga nagsasabi na dahil ito sa pagpaparitoke niya. Hindi man inamin ni Arci ang mga pagpapa-enhance na ginawa niya sa kanyang mukha, isang aksidente daw noon ang dahilan bakit kailangan magpaayos ng mukha si Arci. Naaksidente siya noon habang nasa isang gig at nabasag ang kanyang mukha na kailangan niyang ipaayos sa isang magaling na cosmetic surgeon.